Kaya pasalamat ako kasi nagiging malakas ako at saka mabilis ako kumilos, magaan ang katawan ko dahil ang mga food supplement dito nakabigay sa atin ng lakas. Saka hindi na ako ngayon nagkakaroon ng hypertension.
Chief Edel, Alternative Health and Livelihood.
Mag- magandang umaga sa lahat. Mga nangyari sa aking buhay, nagpasalamat ako kay Lord na um, binigyan din niya ako ng kalakasan, lalo na dito sa AHLIVE Center. Uh, noong mga nakalipas na mga ilang taon, ako ay nagkaroon na ng uh, hypertension. So, nagainom ako ng nagainom ng gamot. So, natuklasan ko din naman na pag inom ko ng mga food supplement nila dito, mga Enersync, naka-detox na rin ako, saka yung mga kape or mga gatas na meron dito, ginamit ko yun. Kaya pasalamat ako kasi nagiging malakas ako at saka um, kahit na ano, mabilis ako kumilos, magaan ang katawan ko dahil ang mga food supplement dito nakabigay sa atin ng lakas. Saka hindi na ako ngayon nagkakaroon ng hypertension. So ang aking ginagamit na pang high blood pressure ko, um, gin, tinigilan ko muna kasi everyday nag-ano naman po ako, nag-check naman ako ng blood pressure ko kung okay o hindi. Saka uh, iyon po ang napatunayan ko na nakakatulong itong um, mga food supplement dito sa AHLIVE Center. Sana po um, ialay natin ito lahat sa sa Panginoon na tulungan pa tayo na magiging malakas at saka magpatuloy sa ating buhay. Maraming salamat.
Chief Edel, Alternative Health and Livelihood.